Gaano kahirap?
Sobrang hirap po, Daddy Frankie. Lalo na po pag ano, nagtitrigger po siya. Yung pong sobrang nahirapan po. Kasi ano po, sumasakit po yung ano, yung isa ko pong mata. Kaya sobrang hirap po talaga, Daddy Frankie. Kaya gusto ko po talagang gumaling.
Apo. Kumusta? Kayo yung ano, nagpunta doon sa bahay namin nakaraan kay Daddy Frankie.
Opo, ako po.
So, kilala mo naman na. Pwede ba kami tumuloy?
Opo, pwede, pwede po.
Tara guys, pasok tayo. Pumunta po sila sa shelter nakarang araw. At nagkataon na wala po si Daddy Frankie. Eh, usually naman mga kababayan, pag may mga pupunta doon sa shelter, kinukuha namin ng address, tapos ini-interview. Oy, kumusta ka na?
Ito po, okay naman po, pero ano po, pabalik-balik po ako ng hospital, Daddy Frankie. Kasi po dahil po sa kalagayan po ng mata ko. Bali, dalawang beses na po akong siniti scan. Tapos, nakita naman po na clear po lahat ng result ko. Kaya lang po kasi yung mata ko po, nagsashadow pa rin po siya. Kaya may bago pong na-request yung doktor na ano po, yung antibody test po siya. Baka daw po kasi nanggagaling po sa katawan, hindi po sa ulo yung ano po, yung nararamdaman ko daw po.
Tapos napansin ko bakit ganyan yung boses mo, parang
Opo, may sinusitis rin po ako, Daddy Frankie. Nagagamot din po ako. Opo. Nagagamot din po ako. May ini-spray po ako, tapos may ininom rin po akong gamot. Tapos, sabi po ni Doc, 1 month daw po, magagamot po ako, tapos babalik din po ako sa kanya. Follow up, check up. Sa Region 1 po ako, ano, nagpapa-check up, Daddy Frankie.
Kaya pala nagpunta ka sa bahay.
Opo, kasi kailangan ko po.
Ano bang hanap buhay ninyo?
Nagbebendor po ako, Daddy Frankie. Fishball, kikiam yung binebenta ko po. Pero nahinto po kasi pinapaalis po ako, Daddy Frankie, no, sa pinagbibentahan ko po.
Saan ka ba nagbibenta?
Sa school po.
Saan school?
Sa San Julian po.
Okay. Bakit ka naman pinaalis?
Kaso po, kasi ano, yung tinda ko daw po bawal. Opo, bawal daw po yung paninda ko. Kaya, ano po, sabi po nila, hindi daw po ako pwedeng magtinda doon.
Malaki pa yung opportunity.
Opo.
Lalo sa itsura mong yan, may itsura, maganda ka.
Huwag na huwag mong pababayaan sarili mo.
Opo. Nag-ano rin po ako, Daddy Frankie, nag-dicer din po ako.
Dicer.
Opo, promodizer po. Kaya lang po hindi po kinaya ng katawan ko. Sobrang namayat po kasi ako, hinahabol ko po yung oras. Sa outlet ko po kasi dalawa po yung outlet ko. Hinahabol ko po yung oras. Ayun po, namayat po ako, tas naduling po yung dalawang mata ko. Bali, pangalawang beses na po na nangyari sa akin to, Daddy Frankie. Opo. Kaya gusto ko po talagang gumaling kung saan po nagmumula yung sakit ko. Kasi nagsasyado pa rin po siya. Nahirapan po akong tumingin na diretso.
So until now, hindi mo pa rin alam kung saan talaga nagko-cause yung problema sa mata mo.
Hindi pa po. Hindi pa po. Hindi pa po alam.
Bakit? Saan hospital ba kayo nagpunta? Anong
Sa ano, Region 1 po.
So,
Bali, espesyalista po siya. Galing pa po daw po siya ng Maynila. Opo, yung nagche-check up po sa akin. Tapos ako pa po yung nag-aalaga kay mama.
Asa?
Nakabidridden na po kasi siya eh.
Ay, bedridden din ang mama mo.
Opo.
Grabe naman.
Tapos si papa ko po may sakit din po.
Nasaan ang mama at papa mo?
Nandun po sila sa Don Pedro, sa likod po ng simbahan, yung bahay po namin doon.
Ah, so ibig sabihin hindi ka tiga dito.
Opo, dito po ako nakapag-asawa.
Tiga dito yung asawa mo.
Opo.
Napakahirap naman ng sitwasyon mo. Poli, no?
Poyi po.
Ah, Poyi.
Opo.
Mahirap naman, pati nanay, tatay mo, bedridden na.
Opo.
Tapos mga anak mo.
Ako pa po yung nag-aalaga. Opo.
Ang asawa mo ilang taon?
Ano po, 37 years old, Daddy Frankie.
Napakahirap. Ganun ba kahirap ang buhay? Hindi nakapaghanap ng ibang trabaho yung asawa mo. Sorry ha. Hindi naman sa minamaliit ko or what yung car wash, syempre.
Opo.
Sa halagang 250 mga kababayan, may dalawang anak, talagang hindi sasapat. Lalo na pag ganito, susubukin tayo ng panahon, may mga dadatnan tayo ng ganitong karamdaman, talagang hindi sapat, kulang na kulang sa pagkain pa lang, budget pa lang ng dalawang bata, yung 250. <clears throat> Okay rin sana mga karaos kahit papano, wag lang naman sana tayong datnan or pagdaanan ng mga sakit, mga ganitong pagsubok. Kaya talagang mga kababayan, napapaiyak si ate.
Sobrang hirap po, Daddy Frankie. Lalo na po pag ano, nagtitrigger po siya. Yung pong sobrang nahirapan po. Kasi ano po, sumasakit po yung ano, yung isa ko pong mata. Kaya sobrang hirap po talaga, Daddy Frankie. Kaya gusto ko po talagang gumaling para kahit paano po, makapaghanap din po ng ano, panibagong trabaho, ganun po. Or magtinda po ng diretso po dun sa harap. Kasi hindi po ako diretso nagtitinda, Daddy Frankie.
Opo, hindi po ako diretso nagtitinda kasi yung puhunan ko po doon, inuutang ko pa po. Pag nabenta ko po siya, babayaran ko po siya. Tapos, ano po, papautangin po ako ulit.
Parang consignment, gano'n.
Opo, ganun po. Kaya sobrang bait po nung pinagkukuhanan ko kasi pinapautang niya po ako.
Pero alam naman natin, nandyan naman sila. Matanong ko lang, kumusta naman kayong mag-asawa? Kumusta relasyon ninyo?
Minsan po, may time po na nag-aaway po kami sa financial po talaga. Daddy Frankie, opo.
Sa financial, nag-aaway kayo.
Opo. Lalo na po na may sakit po ako. Minsan, napagdadaldalan ko rin po siya. Kasi po, ano, kulang na kulang po talaga. Ano po kasi yung mahal po yung mga gamot po, Daddy Frankie. Mahal po siya kaya minsan napagsasalitaan ko po siya ng masasakit.
Ano sinasabi niya sa'yo?
Ano, sabi niya, umuwi na lang daw po ako sa amin, sa bahay po namin.
Ano ibig niya sabihin?
Yun nga po. Uwi na lang daw po ako, sabi niya.
Bakit niya nasasabing uwi ka na lang sa inyo? Parang ibinabalik ka na niya, ganun?
Kaya nga po eh. Opo, ganun po. Sabi ko, hindi naman ganyan. Sabi ko, maghanap ka ng ano, maganda-gandang trabaho para kahit papaano, yung mga anak mo pag may hiningi, may bibigyan natin. Sabi ko sa kanya.
Tama.
Opo. Kasi ano eh, kawawa naman sila, dadalawa na nga lang sila. Hindi pa natin sila ano, mabuhay ng maayos. Sabi ko po, Daddy Frankie, sa kanya. Ayun po, nag-aaway po talaga kami, Daddy Frankie, sa ano, financial po talaga.
Sa financial, laging malimit pag-away.
Opo. Opo, yun po talaga.
Honestly naman mga kababayan, no? Sa umpisa, bagong sama pa lang, syempre wala pa tayong binubuhay, wala pa tayong mga responsibilidad. Masaya.